Ayan. Ganda. At saka yung pipino natin. Dahon. Okay, tingnan natin mas ate yung ano, yung hinarvest dito sa ano. Ayan. Dami, dami. Tingnan niyo yung pangwalo natin masate. Hindi malayo masate. Oh. Oh, di malayo sa dati nating ano. Morning mga kasate. Pangwalong harvest natin ngayon. Tingnan natin mga kasate yung mga tanim natin dito sa Ampalaya. Pangwalong harvest natin ngayon mga kasate. Bali yung binisita tayo ngayon ng ulan. Ganda mga kasate. Sa mga kasagsagan ng grabing init. Tapos inulan tayo ngayon mga kasate yung umaga. Kagabi walang ulan. Tapos yung umaga mga kasate, at least dito tayo makadilig mga kasate. Tagal yung ano kamatis natin dito, oh. Mga maliliit pa rin siguro masate, hindi kasi expose sa ano, init. Yan yung nangyari masate. Kaya hindi siya maganda. Tagal, tagal masate. Kaya maraming salamat sa atin sa inyong walang sawang support sa aming YouTube channel. Thank you. Tingnan ko muna masate yung mga talong natin. Grabe yung talong natin masate, oh. Na, mainit na masate. Oh, yung talong natin masate. Lapan na yung mga dahon nila. Ito, oh. Lapan na ito masate, oh. Ayan. Ganda. At saka yung pipino natin. Yan, gapang na rin yung pipino masate. Siguro mga ilang linggo ngayon, wala na. Baka mamulaklak na yan masate. Dali lang yan. Sakto lang yan masate. Kasi yung ano natin dito, wala tayong ibang ano, na-harvest. Kaya sana ito masate yung ano natin dito, yung pipino. Mga ilang linggo ngayon, makaharvest na tayo. Ganda yung talong masate, oh. Ganda yung tindig ng talong natin. Wow. Hindi pa to na makaabot siguro masate dito sa kuwan kasi yung mga gamot, yung mga ugat nila hanggang dito pa lang siguro. Hindi pa yan totally nakaabot sa ano natin, sa nilagay na compost. Pero maganda na rin naman sa ate, oh. Buti na lang inulan ngayong umaga para hindi tayo makadilig. Siguro mga ilang minuto lang yung ulan kanina man sa ating umaga. Pero okay na yan. Basta na dito yung mga dahon. Okay, tingnan natin mas ate yung ano, yung hinarvest dito sa ano, nila sa Jimboy.
Kung dami na bang harvest, nauna sila dito pag-harvest sa atin. Pumunta sila dito. Pang walong harvest. Pang walo masate. Tingnan natin kung okay ba. Okay ba yung pang walo natin? Baka medyo maliit lang siguro ngayon masate. Dami na yung bulaklak masate oh. Wala talaga yung ano dahon. Ganun pa rin masate oh. Dami pa rin yung mga dahon. Hindi nakita sa taas. Hindi nakita masate. Sigurado may mga bunga yan sa taas. Kuha na ito mga kuan. Sakto ka daw, dapat ini kuhaon na di kay Bernis karon. Yung mga dagko-dagko na panghuaan na lang. Ari pa dito oh. Cuman. Ini boy, kuha ini boy oh. Kana. Kuha na ito. Di nga usap pwede na di. Kuha na ito. Ide. Na. Tingnan niyo yung pangwalo natin masate. Hindi malayo masate. Oh. Oh, di malayo sa dati nating ano, mga harvest natin sa pangpito. Di malayo masate oh. Yan rin oh. Ito yung abangan natin next week. Next week ito masate, Monday, schedule natin. 3 araw to. Kaya tinanggal na naman namin yung ano, mga maliliit dito. Ito ito masate. Sana malaki pa to. Pero grabe na yung laki pag abot ng ano, abot ng Monday. Kaya tinanggal na lang natin masate. Kaya ito yung abangan natin Monday. Ito nangyari masate oh, sa Monday to. Yan. Dami, dami.
Yan. Abangan niyo yung Monday, mga sate. Pareho lang siya yung dami, boy, no? Sa ano, no? Pang pito.
Maliit ata.
Ha?
Maliit.
Dami ngayon?
Maliit.
Ha?
Maliit. Pareho.
Bali pang walo yan, mga sate. Okay, dali na yan doon na sa atin sa store natin. Padali na sa merkado. Mga sate, yun mo lang yung harvest natin ngayon. Bali pang walo yun, mga sate. Kaya maraming salamat sa atin sa inyong walang sawang support sa aming YouTube channel. Bye bye, mga sate. See you next week. Yung harvest namin natin dito. Bye bye.